Sa panahon ng kalamidad gaya ng bagyo at malakas na pag-ulan, gumawa ng checklist na magsisilbing gabay sa iyong paghahanda. Siguraduhin may supply ng safe drinking water na sapat sa tatlong araw. Magtabi ng mga pagkaing madaling buksan, hindi na kailangan pang lutuin, hindi masyadong maalat at maaaring tumagal ng isang linggo. Siguraduhin may laman ang gasol. Mag-imbak ng sapat na kasuotan, kumot, tsinelas at bota. Ihanda ang first aid kit na naglalaman ng antibiotic, paracetamol, loperamide, gamot sa ubo at sipon, disinfectant, bulak, medical tape at gunting. Pagsamasamahin ang mga importanteng dokumento gaya ng birth certificate, passport, A T M at I D. Ilagay ang mga ito sa isang waterproof na lalagyan. Maghanda ng mga kandila, flashlight at baterya. Importante ay may gamit panligo gaya ng sabon, shampoo, toothbrush at toothpaste. Magtabi ng diaper at sanitary napkins kung kinakailangan. Ihanda ang payong, pito, Swiss knife, Ziplocs, sapat na pera at higit sa lahat, siguraduhin nakacharge ang baterya ng iyong cellphone at ito ay may sapat na load. Sa panahon ng kalamidad at sakuna, siguraduhin ikay laging handa.